Hello everyone! Mega love shout out sa lahat. Uh, itong kanta na ito ay aking ihahandog sa aking mga anak. Uh, lahat ng aking mga anak dito sa Y T World or hindi man sa Y T World, ay itong kanta na ito na naging mga anak ko dito ay ano, para ito sa inyo. Ito ay kanta na ialay ko sa inyo mga anak bilang nanay ninyo. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa love ninyo sa akin, sa support. Kaya si nanay, si mama ay kakanta sa kanta na ito bilang uh, theme song natin bilang mag-ina. Kantahin ko lang ito ulit ng maayos pag okay na ako. Sa ngayon, gusto ko lang tong kantahin para sa inyo. Kasi uh, gusto ko na uh, ipadama sa inyo ang aking pagmamahal sa paraan nitong kanta na ito. Kaya, uh, pasensya na kasi yung boses ko ngayon ay medyo hindi maganda. Hindi naman maganda yung boses ko, pero mas lalong hindi maganda. Pero gusto ko lang talaga kantahin para sa inyo. Mula nang nakilala ko kayo. <clears throat> Nang kayo'y dumating sa aking piling, puso ko'y sumigla dahil kasama ko kayo. Ngayon nandito kayo, puso ko'y sobrang saya, walang hahanapin pa dahil nandyan kayo.
Tanging kayo lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag niyo, o mga anak ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang nakilala ko kayo, o mga anak ko. Ang pag-ibig ko ay inyong inyo. Asahan niyong ako sa inyo hindi magbabago. Taon man ang lumipas, ay hindi ko kupas. Pag-ibig na wagas, magpahanggang wakas. Tanging sa inyo lamang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag niyo, o mga anak ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ko kayo, o mga anak ko. Mega love shout out sa inyong lahat, mga anak. Thank you for the love and support sa akin. And it sana ano, magustuhan ninyo itong aking kanta na para sa inyong lahat na aking mga anak, mga subscribers, thank you. And syempre, sa aking mga premier supporters, thank you so much. Tanging kayo lang ang laman ng isipan, Ang puso ko'y nabihag niyo, o mga anak ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ko kayo, o mga anak ko. Tanging kayo lang ang laman ng isipan. Ang puso ko'y nabihag niyo, o mga anak ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ko kayo, o mga anak ko. Thank you, mga anak, and everyone. I love you so much.
Live your life with a purpose. Focus on your blessings, not your misfortunes. Focus on your strengths, not your weaknesses. Be yourself and don't wait for the approval of others. But most importantly, have a positive and humble mindset, no matter what situation you are in. Count your blessings, not your problems, and you will realize how beautiful your life truly is.